Maglaro.
Dahan-dahan ka na maglakad.
Pag down, may pag down din.
O, yung kamay. O.
Dandahan.
Tayo. O, lakad.
Dandahan, lakad, dandahan na.
O.
Oh, down na.
Tingin sa audience.
Diba?
Tingin sa audience na eh.
O. <laughs>
Hindi ganyan, eh. Yung katawan mo parang nag-swing din. May tumaan ka dyan natin, oh.
Very good.
Ulo, katawan, dito. Ulo mo lagi kasi ang dito mo malambot. Sige na.
Oh, yun ulit.
Ano yung chorus mo dyan? Ikaw na bahala, magsayaw.
Yan, galawin mo ulit.
Galawin mo. Dandahan yung paglakad, hindi naman madali ka. Ano, wala.
O, may commercial. Kasali ba sa practice isang sa pag-aaral na?
Oh, malapit na mag-chorus. Oh, gitna ka na ulit.
Alin na ako sa'yo mo dyan? Oh, salon. Rain, ganun, no? Sabi na ni Bo.
Huwag na iba yung tinuturo nyo.
Hindi ba marinig niya lang gano'n na gusto nila?
Oo, hayaan mo na lang siya.
Gusto nila.
Huwag niya dyan, ba't nilito yung bata sa inyo, iba yung tinuturo nyo.
Uy! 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 Uy!
Sige lang, Nay, sayaw ka lang.
Sayaw ka lang, wala.
Yung bata naman yung tinuturo.
Eh, ito, Hollywood yun eh. Hindi ko ayaw, ayaw. Kumit ka pa.
Kaya maliit na sa inyo yung bata.
Hindi, hayaan na nga eh.
Galawin mo gano'n, oh, Nay, oh.
Ito, wala nga gusto kayo.
Kung ano tinuro, kung ano yung ano na yun na lang.
Kung ayaw, hindi wag.
Yan.
Hindi mo na comment sa akin.
Yan, very good. Oo.
Oo. Ganun din, no?
Yan.
Oo, di ba may turo pa nga ganyan eh. Hindi kung ayaw, huwag na lang, yan na lang lahat.
Heartbeat. Heart.
Tapos balik.
Takbo muna! Pag sir, ganun ka na lang ngayon.
Kasi lang may ganun sa pagturo ni Busi, kaya ayaw niya naman.
Ay! May sipon!
Heartbeat na na heart.
May sipon! Murag.
Sabi nga ni Eliana, wala ko doon siya nabuo ng step eh.
Italiana?
Oo. Hop! Tapos na.
Pose, pose, pose.
Buste.
Yan. Matagal ha.